Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po sa aking channel. Ayan, love is real. <laughs> So, lovely soul, pag-aralan nyo pong mag-response sa inyong guardian angel. Okay? Kasi po, ang iyong guardian angel is in love na in love sa'yo. Okay? Gustong-gusto kanyang turuan, lalo na kung ikaw ay laging nagdadalawang isip sa iyong mga desisyon na ginagawa, okay? And gustong-gusto kasi ng iyong guardian angel na tulungan ka, okay? So, let's say na nasa labas ka and sa labas na yon is merong mga puno, okay? At biglang nakipag-usap sa iyo ang iyong guardian angel sa pamamagitan ng iyong isip. At sinabi ng iyong guardian angel na hawakan mo yung dahon ng puno, okay? And syempre, dahil sinabi ng iyong guardian angel na hawakan mo yung dahon ng puno, kailangan hawakan mo yung dahon ng puno. Okay? Or let's say naman, naglalakad ka at sinabi mo sa iyong guardian angel, saan ba ako pupunta, guardian angel? Sa kanan or sa kaliwa? At sinabi ng iyong guardian angel na dumiretso ka sa kanan. So, kailangan po sundin nyo yung sinabi ng iyong guardian angel na sa kanan. O pagdating mo naman doon sa kanan, biglang sinabi ng iyong isipan na sa kaliwa. So, kailangan sundin mo po yung kanan kasi yun yung sinabi ng iyong guardian angel. <clears throat> Kasi po, ang iyong guardian angel is hinding-hindi ka niya tuturuan ng yung mapapasama ka or hinding-hindi ka niya tuturuan na magalit ka. Okay po, lovely soul. Yun po yung lagi niyong tatandaan. Or let's say naman, mayroong isang may isang tao na or may isang individual na alam mo yun na yung kahit wala, yung maiinis ka sa kanya kasi yung mga ginagawa niya is hindi kagandahan. And tinanong mo ngayon sa iyong guardian angel kung ano yung gagawin mo kasi naapektuhan yung energy mo ng isang tao na yon. Pero ang sinabi sa iyo ng iyong guardian angel, ang sagot sa iyo ng iyong guardian angel is mahalin mo lang yung tao na yon. Kahit hindi kagandahan yung ginagawa niya is mahalin mo yung tao na yon. So dahil sinabi ng iyong guardian angel na mahalin mo yung tao na yon, is mahalin mo yung tao na yon. Okay po, lovely soul? So bakit ko po ito sinasabi sa inyo na pag-aralan yung mag-respond sa inyong guardian angel? Kasi po, baka pagdating ng araw is kailangan mong magdesisyon sa isang mahirap na sitwasyon at tinanong mo ngayon or ikinonsulta mo ngayon ang iyong guardian angel kung anong gagawin mo, kung anong desisyon ang kailangan mong gawin. So, syempre, kung ano yung sinabi ng iyong guardian angel, kahit salungat pa yon sa isip mo bilang isang tao, dahil ito yung sinabi ng iyong guardian angel, dahil mas alam ng guardian angel mo kung ano yung mas tama, so kailangan nyo po sundin ang iyong guardian angel. Okay po, lovely soul? So, kaya po, yun yung sinasabi ko sa inyo na kailangan nyong pag-aralan na mag-response sa inyong guardian angel. Kasi, lagi niya kayong tuturuan. Okay? At tuwang-tuwa sila, ikinasisiya nila yun na turuan ka. Kasi ikaw nga yung trabaho nila. Okay po, lovely soul? And kung isa ka rin po sa karamihan na nahihirapan na kumonekta sa iyong guardian angel, katulad po ng sinabi ko sa inyo is humingi kayo ng signs, okay? At kapag humingi po kayo ng signs, ng senyales, kung ano man yung hiningi nyo, is kailangan bantayan nyo. Kasi kapag hiningi mo yung signs na yun is ibibigay talaga yun sa iyo ng iyong guardian angel. Kaya kailangan bantayan mo, okay? Or minsan naman kasi, nararamdaman na natin, nakikita na natin yung paulit-ulit na mga signs na binibigay ng ating guardian angel is pinagwawalang bahala natin, binabaliwala natin. Kasi iniisip natin, sinasabi natin sa ating sarili na imagination ko lang yon. Okay? Most of the time, ganyan po kasi yung sinasabi natin sa ating sarili kahit paulit-ulit na yung signs na binibigay sa atin ng ating guardian angel.
So, bakit ko po ito nasasabi sa inyo? Kasi nangyayari din po sa akin yan, lalo na nung mga early stage ng aking awakening. And until now po is nangyayari pa din kasi lalo na kung nagiging mas inuuna ko yung aking trabaho. Sometimes sasabihin ng aking guardian angel na makinig ako sa katawan ko kasi yung kahit may masakit na sa katawan ko is pinagwawalang bahala ko kasi mas inuuna ko yung mas gusto ko yung matapos yung trabaho ko. So kaya minsan sinasabihan ako ng aking guardian angel na kailangan kong makinig sa katawan ko. Okay? So kaya guilty rin po ako dyan sa pagbabaliwala ng mga sinasabi ng aking guardian angel, ng ating guardian angel. Okay po, lovely soul. <clears throat> So kaya pag-aralan nyo pong mag-respond sa inyong guardian angel. Lagi nyo pong kausapin ang inyong guardian angel kasi lagi silang handang sumagot sa inyong katanungan. Okay po. Sabi ko nga po sa inyo, kailangan matuto kayong makinig sa yung inner teacher. Inner teacher natin is yung intuition. Kailangan pakinggan nyo po kung ano yung sinasabi nun. And of course, kailangan yun nga, pag-aralan nyo mag-response, pag-aralan yung sumagot sa inyong guardian angel or pag-aralan yung sundin ang inyong guardian angel. Okay po, lovely soul. So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you.